Hello guys. Akong tan-awon akong kuan guys, nanapod ko sa garden guys. Karon pa ko niani sa garden kay nag-ulan man gud ni kagahapon, wa ko nianhi atong isang adlaw. Og naunsa man ni atong balantiyong guys, wala siya ni tubo oh. Wala siya ni tubo, dayon humok siya diri. Murag sira to, sira. Pero okay naman to, tubo siya. So yun guys, ang isa kadako diha guys uni naog hangin man gud ni atong isang adlaw guys. Hala na gangis. So yun guys oh. Unya ni ni unsa man ang dahon. Nara guys oh. Makagulay na ta og kuan guys. Makagulay na ko og balantiyong or upo. Ako na lang siya gikuha guys. Labong kay itong kamote oh. Grabe ka labong sa kamote. Manguha tag kamote. Manguhan ko guys nang ako bitang ampalaya guys. Wala na, nanga yellow. Yellow ang ampalaya. Manguha ko kamote guys. Manguha po kog balantiyong. Unya guys kanang wala eh. Na nidaghan atong kuan guys oh. Nidaghan atong tanglad niya. Naulian ang mga saluyot kay nag-ulan man gud mi gahapon gay na buntag konti lang. Nara guys ang atong kamuti, labong na siya. Og ang sili oh. Mao ni si sili. Wala ko kapanguha eh, nabisi gid ko guys. So mo na atong garden, napangit naman ang garden eh tungod sa kainit. Na walay bunga ang kuan guys, ang palaya nangahinog. Nangahinog. Tungod sa kainit man gud ni. Nara oh. Napa didto oh. Napa didto. Wala na'y bunga si ampalaya tungod sa kainit. Pero atong kamote green pa. Oh, diha guys oh, ang ampal atong kamunggay. Na nangaon sa gay ng dahon oh. Ang mani nagyelo. Tungod ni sa panahon guys nga grabe kainit. O karon guys, magkuan ko guys, manubig na pud ko didto sa manubig ko sa ano sa tree bag, pero di na ko kanon ang kuan. Dili na ko kanon ang mga balde yung bucket, dili na ko butang ang tubig kay kasi magulan mi ang kuan lang kana lang among persimmon kay murag kamatyo nun. Lain unsa man gyud na siya. Ang talong guys, daghag bunga. Pero dili dahil man siya guys, dili ra mahinog. Pero ang isa diri ka kuan guys. Ang isa nato ka kuan dira bi hala nabali. Oy, nabali man ang kuan guys, kamunggay nga nay balantiyong.
Nabali lagi siya. No, dako na siya guys. Dako na siya. Oh, dako na oh. Kaya lang nabali ni oh. Ito siya itindog. Sayang, nabali ni bunga ay na. Ang bunga guys na na yellow. Sa akong gibalik, sayang siya uy. Natumba niya ang bunga niya na yellow. Asa raman yun? Wala jud guys. Murag na guys oh. Nadaot sa hangin. Pero kani dire, ah, makasurvive pa ni. So yun guys oh, makasurvive pa na. Ay, nadaghan ang mga ganas oh, manguha ko ganas. Ay na lang oh. Ay, ang akong gibalhin guys, namulak na siya. Huwag kani siya oh, wala pa siya namulak. Ah, basta. Bahala sila eh, mamulak sa dili, mamunga. Di kinahanglan sila mamunga. Charot. So yun ang atong talong guys oh. Ako ning gipahinog, hoy daghan mga kuan. Ako na ipahinog para nako itanom next, next year. Nya namutol ta diha guys oh, og kamunggay. Kay sobra naman gud ka kuan guys kanang landong na kaiba. Hala, nangahinog naman ang talong eh. Kuha na ko inani na, gahi na siya. Oh, gahi na. Ano ba talong? Ako na lang panghuhaon guys, di ba kaya to pait? Kasi ano, kung dili siya kuhaon, dili ra kay mahinog. Hala uy, ang gabi bitaw na tanaw ra gud natong mga tanom guys oh. Tungod sa kainit man gud. So yun guys, ang atong tanom. Guys, dinhi na lang tataman guys kay ato ko sa pikas. Di na lang nako i-video didto kay nagdali ko guys. Kay nagutom na ako. Atong kuan oh, kalamansi. Green na green na. Napod siya mga bunga oh. Nay bunga din ha oh. Napod diri sa ilalom, hala na siya mga bunga guys. Kaya lang kuan ba kanang tagsa-tagsa na ang bunga. Sana wala may daghan kayo frost karon nga winter bitaw. Ay kung hagoy mag-frost na po doon na samot yun yung kalamansihan ni. Karon lang gyud nga summer nga wala ka siya bunga. Sukad atong kuan atong kuan bitaw guys, December or atong nag-frost mi nga daghan kay siya bunga. Dayon nakaging siya. Ay, kuhaon na ako ni. Nao ni oh. Nay kuan o daghan kayo unsa man na. Akong gikuha. Kay daghan kay didto. So yun guys, nakakuha ta og isa ka balantiyong. Okay guys, dinhi lang tataman guys ha. Daghan kayong salamat sa inyong mga suporta. Bye bye.